Good morning, San Pablo! Woohoo! <laughs> So yun mga idol, meron tayong ride bukas. So actually mamaya na madaling araw yung alis namin. We're going to Baler kasama ang San Pablo Big Bike Group. Ayan. So dun po kami pupunta sa Christoph Beach Resort. Ayan, shoutout natin ang Christoph Beach Resort na sister company ng Christina Secret Garden, yung nandito sa San Juan, San Pablo City. So ayan mga idol, maganda doon. So ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda doon sa Baler, di ba? So actually meron na tayong vlog dati doon sa Baler. Ang dala natin ay si Lance, yung ating PCX dati. So ngayon, since San Pablo Big Bike Group yung kasama natin, so kasama natin si Laura. So mga biyahe niya is 7 to 8 hours yata, ganun. So not sure, pero mukhang maluwag naman yun kasi madaling araw kami aalis eh. So sana safe safe lang. Huwag sana kaming abutin ng malakas na ulan. <laughs> Yung mahinang ulan, okay lang yun. Kasama sa laban yun eh, di ba? Sheesh! So kayo ba mga idol? Saan ang ride nyo bukas? Di ba? <laughs> Weekend ride na naman. Dapat pinaplano nyo mabuti yan, di ba? So yan, shoutout natin si Boss Brian Big D ng taga Dolores. So naubos na yung brake pads natin. Umorder ako online, kaso wala pang dumadating. Galing pang China. Ay kalaban natin yung China, di ba? <laughs> So matatagalan. So ang ginawa niya, nagpa-binding muna siya. So binding ng brake pads. So mukhang okay naman siya. Namemreno din naman, oh. <laughs> Good morning sa'yo, kaibigan. <laughs>